Please don't forget to watch my YouTube channel. Subscribe, like, and hit the notification bell. Thank you.
Mag-align kami ngayon.
Tuktok mo yung camera para mabidyoan mo ng camera, di ba?
Ilalagay ko sa YouTube.
Oh, si Jason, di ba?
Oo.
Hindi rin yun, no? Idamay mo na rin yun.
Tawag yan.
Wala yan? Hindi pwede yan. Si Jason lang, si Jason. Ha?
Pang ano ito eh.
Oo.
Iba ito, pang pelikula ito.
Pelikula lang yan.
Oo.
Si Jason yung original, di ba?
Oh, mag-align kami ngayon. Oh.
Siya yung mekaniko, di ba?
Oo.
All around si Jason eh.
Yan, mag-align kami ngayon sa araw nito. Anong tawag sa align na yan, Son? Ordinary?
Video mo siya.
Ha?
I-video mo.
Ordinary lang. Sa align kasi merong iba-iba. Ay, yung weldingan ng bakal, anong tawag doon?
Ipapadala mo. Bakal.
Yung lagyan ng tubo. Ano, mga steel bar?
Ano yan? Spindle.
Spindle. Kaya magaling.
Ano yan, boss? Padala mo yan doon sa papadala mo.
Ha?
Ipapakita mo.
Oo.
Ayan naman, oh, videoan mo yung isa.
Ito naman si Tulits, oh. Let's, anong ginagawa mo?
Ayan, interviewin mo kung anong ginagawa niya.
Ito, nagapalit ng ano, ng bearing.
Palit ang? Ay, kapalit ang bearing. Kain ka na?
Kumain na.
Yan lang.
Wala pang pangalawa.
<laughs>
Ito, expert ito sa lahat eh. Ilan na ang asawa mo? Ilan na?
Depende.
Hindi, yung totoo. Nakaraan, 11 eh.
Asawa.
<laughs> 11 na naging asawa nito eh.
Marami na asawa, boss, yung bat.
Ah?
Marami na raw asawa yung tao mo, boss, ha.
11 na ngayon nakaraan eh.
Yung tao mo, di ba?
Oo.
Marami na.
May naging girlfriend siya rito, oh. Nag-usap lang sila.
Yung girlfriend niya.
Oo.
Okay, oh.
Nag-chat-chat lang sila, girlfriend niya na.
Grabe, ah. Malupit din tong tao mo, boss, ha.
Ay, putang tindi yan.
Matindi yung trabahador mo, boss, ha. Trabaho mo dito sa shop mo.
Sabi na ako pala nito, Pai.
Ano yan, pinutol mo?
Ano?
Yung...
Wala na yung hawakan niya eh. Na gumagana. Yung handle ng ano.
Haba pala, Pai.
Hindi, yung handle, yung ano, yung...
Screw nga.
Screw?
Mahaba. Di na ano. Di na kumakapit ng gusto yung handle niya.
Eh, ba't di yung maikli ang gamitin mo?
Hindi na.
Na, screw.
Hindi kabilaan niya.
Ah, kabila niyan?
Walang screw yung kabila.
High-tech na, oh. Gumagamit na si Jason na ano.
Oh, high-tech na yung ginagawa niya.
Ah, oo.
Anong gamit na
Mahaba man pala ito, bay.
Sa iba, mano-mano lang yan eh. Kaya nga.
Haba.
Dati mano-mano lang.
Ito yung ano niya, oh. Yung supervisor niya, nakabantay sa kanya dahil baka magkamali siya ng trabaho eh.
Nandiyan dati yan, kapatid.
Ma'am! Ilang, ma'am!
Ito pala, yung kabila, labas.
Hello?
Kaya itong ano, yung
Matagal na ito sa inyo? Tatawa lang yan.
Tingnan daw, tingnan daw.
Eh, mamaya,
mahaba pala ito. Ay,
dito niya nilalagay parang ano ito.